Hello guys, uh, magandang araw yan. So, ang daming nagtatanong sa akin uh, about sa B D O kung pwede ba daw mag-withdraw gamit ang A T M card sa na B D O sa Pilipinas. Katulad itong card ko. Wait. <clears throat> Wait guys, um, dalawang card kasi yung pwede mo siyang gamitin dito sa abroad. Kung gusto mo ng uh, walang kaltas, <clears throat> gusto mo ng may kaltas, eh, bibigyan kita ng option, guys. Ito. Ito yung ating card. Yan. B D O yan, guys. Yan, B D O. Ito, ginagamit ko talaga to sa pag-withdraw ng pera dito sa, sa abroad. Lalo na dito sa Saudi Arabia. Alam nyo ito, international, international din ito. Nationwide, pwede mo siyang gamitin kahit saang bansa ka. Kaya kung may emergency ka, halimbawa, nag-connecting flight ka sa Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Kuwait, eh pwede mo itong gamitin. Kaso, ang hindi ko siya maano sa inyo dyan, hindi ko siya marirecommend sa inyo na lagi nyo siyang gagamitin sa pag-withdraw kasi may kaltas to eh. Itong B D O may kaltas. Itong ganitong card. Pag nag-withdraw ka, may kaltas to sa bangko. Sa, lalo na sa mga Al Rajhi, yan, uh, S N B, S T C, Quick Pay, yan. Yan yung may mga kaltas eh. Kal-, may kaltas to kasi ito, Mastercard na Kabayan Savings yan. Kabayan Savings siya, guys, yan oh. Na ano, anong tawag doon? Mastercard. May kaltas, napakalaki ng kaltas. Siguro, pero um, kung gipit ka at wala kang budget at malayo pa yung sweldo mo, pwede mo siyang gamitin kung may laman. Kung pwede, kung nagsisave ka ng pera, sa B P I ganun din, may kaltas din. Pero meron akong isang idea sa inyo guys, na bago kayo pumunta ng ibang bansa like, uh, Saudi Arabia, dito sa Middle East, um, isa lang ang marirecommend ko sa inyo, mag ano kayo ng GoTyme. GoTyme Bank na ano, A T M card. Meron sa mga ano, tulad nito. Meron ito sa, uh, sa mga mall, sa mga mga Robinson. Meron ito, itong card na to, meron ito sa Robinson. Ano? Ito recommendable ko to sa inyo guys kasi Dito talaga ako napahanga. Alam nyo kung bakit? Nag-withdraw ako ilang beses na kasi dito ko pinapasok yung mga savings ko. Wala siyang kaltas. Kahit magkano yung ni-withdraw mo doon sa Al Rajhi, S N B, Alinma Bank, wala siyang kaltas. Recommendable ko to guys. And then, ang kagandahan pa dito sa GoTyme Bank guys, pwede mo siyang ipambayad sa mga store. Hindi katulad nitong ano na to, itong isa. Yan. Hindi katulad nitong B D O na hindi mo siya pwedeng ibayad sa mga store dito sa Middle East. Eh, napakaganda talaga. Recommended ko ito, Visa. Itong Visa na ano na to, GoTyme Bank. Kasi sinubukan ko to ilang beses sa mga store. Kahit maliliit na store, hindi mo kailangan magbayad ng cash. Card talaga dito sa Saudi Arabia. Card yung ginagamit nila. Kaya kung papipiliin ako dito sa dalawa, kung uh, GoTyme Bank o B D O, mas recommended ko tong Visa na GoTyme. Kasi pwede kang mag-withdraw na walang kaltas. And then isa pa, walang, pwede mo siyang ibayad sa mga store. Hindi katulad nitong B D O Kabayan Savings. Hindi mo pwedeng ibayad sa store. Yun ang kaibahan. Ito, itatan mark mo lang, itatan, papunch mo lang ng ganyan, okay na. Ngayon, sa mga nagtatanong pa dyan kung paano mag-withdraw, same process lang din sa Pilipinas. Kung paano ka nag-withdraw sa Pilipinas, ganun lang din ang process ng pag-withdraw dito. Same passcode lang din. May optional nga lang, English, uh, Arabic, uh, iba-iba. Kasi siyempre, iba-ibang lahi nandito eh. Pero recommended ko to guys sa inyo. Itong GoTyme, number one talaga dito sa Saudi. Sinasabi ko sa inyo, walang kaltas. Kahit magkano withdrawin mo, walang kaltas. Wala akong masabi dito. Kaya sa mga gusto mag-withdraw at gustong mag- uh, mag-avail nito, pumunta lang kayo sa mga Robinson, Walter Mart. I think marami nito sa Robinson. Kasi sa Robinson ako nagkumuha nito eh. Talagang ano, mabilis lang. Isang I D, maya-maya makukuha mo na pati card mo. Hindi katulad nitong B D O. Week pa. Ang tagal mo pa makukuha. Hindi katulad nito. Wala pa yata isang oras, makukuha mo na para ka lang din nag-ano dito, nag-apply sa Saudi ng kumuha ng A T M, yung ganun. Kaya sa mga gusto mag-abroad at nagbabalak pala mag-abroad, gusto nyo mag-save ng pera, huwag kayong matakot kumuha ng, ng ano, visa, ng GoTyme. Kasi legit to, na wala talaga siyang kaltas. Ako na nagsasabi sa inyo.
Kaya sa mga hindi pa naka, ano sa akin dyan, naka-follow, i-follow nyo na ako. Para sa mga susunod na video, ipapakita ko naman sa inyo guys sa susunod na video, pag nag-withdraw talaga tayo na walang kaltas. Ano? Yun lamang guys, at uh, magandang araw. Sana meron kayo natutunan. Yun lamang guys. Bye-bye.